So guys, maulan na okay, mga ka-insider.
Maulang hapon sa inyong lahat mga ka-insider.
Uwi na tayo. Tayo sa ating work. Nakakapote siyempre kasi maulan. Tayo. Chief, shout out sa'yo. <laughs> Shout out muna tayo, guys. Marami sa amin. Shout out, Sir Oliver. Shout out muna tayo. Ah! Shout out muna tayo sa ating, siyempre, naka-system tayo. Kaya system ang out. Ayun. Pauwi na kami, guys. Mga ka-insider. Isang malakas na ulan. Ayan po, yung aming lab. Sabi, yung aming work. Aming masipag na gwardiya. Shout out sa'yo, Chief.
Second shoutout na yun Chip, may bayad na sa sunod.
Ay. Ayan. Tambay ng konti at medyo malakas ang ulan, guys. Hindi tayo sa uh, work proper. Pauwi, pauwi na, nakakapote naman. Lakas kasi ng ulan eh. Kaya ingat tayo mga ka-insider. Uh, lagi magbaon ng kapote, ng payong kasi tag-ulan na. May bagyo. Lakas ng ulan. Medyo tila-tila na nga siya.
Shoutout sa'yo Sir Raymond at Sir Edgar.
Guys, singatan zone, dito ako sa garahe. Yan, yung warehouse namin. Tapos ayun yung aming building. Yan, yan sa
Ang yaman mo pala Zyder Mi, may sarili kang building.
sa may Luis Street. Yan. Uh, pero mahina na rin siya. Pwede nang ano. Huwag lang may baha sa kalsada. Yari na naman si Mirage. Lusong na naman yan. Palit agad gear oil yan pagka nagkataon.
Ito na nga ba sinasabi ko kanina?
Tara, ito na mga ka-insider, baha tayo. Yari, kaya kaya ni Mirage yan. Tatawirin natin yan, Mirage. Try natin. Malalim! <laughs> Ikot, ikot. Tingnan natin. Ayan. Okay. Dito yan sa may Eusebio Avenue, Pasig. Malalim ba? Malalim?
Huwag daw subukan sabi ni Kuya, masisira motor mo.
Nung nakaraan taon kasi naitawid ko to dyan eh. Pero baka ngayon eh, palit gear oil na lang.
Uy, dito, kuya. Eh, basa kaya yan. Tingnan natin. Kakayanin eh. Pag tinawan nila.
Pasensya na kayo sa video ko at sumabay sa alon yung cellphone ko.
Malalim ron? Malalim doon? Malalim? Hilig Eds eh.
At dito magtatapang-tapangan tayo.
Pag namatay, tulak na lang. Eh, kaya na ni Raj. Ang problema, bagal ni Kuya. Ang bagal ni Kuya. Ang bagal ni Kuya.
Kaya mo yan Mirets, malakas loob ng driver mo eh.
Kaya na ni Raj. Oh, oh pa. Kaya ni Raj. Sorry Kuya. Kailangan eh. Hindi pwede mo hinto yung disenyador. Wow. Good job ni Raj.
Sorry na po kaagad kay kuyang nakatricycle.
Sobrang baha. Sisi. Sorry sa nabasa. Sorry na po sa nabasa. Eh, ano eh. Kailangan natin revolusyon, hindi natin pwede hinto. Baka mapapasukan ng tubig yung tambucho.
Puputulin ko na po ulit ang video ko, maraming salamat sa lahat ng nanood.
Sorry po sa nabasa. Pasensya na.